Matindi ito, mga kababayan. May mga bagong umuusbong ngayon na pinag-uusapan sa Kongreso tungkol dito sa mga budget-budget na ito. Sabi nga ng isa rito ay dinidikdik nila si Vice President VP Sara na kung saan ito ay nagkakahalaga lamang ng 125 million. Pero itong bagong pinag-uusapan, billion-billion, no? Umaabot ng 6 billion. Pero kayo na bahalang humusga rito, no, sa mga sasabihin ng audit, no? Kahit sinabi niya na hindi niya sakop, pero siyempre sa mga binitawan niyang salita ay parang nakakaduda nga naman. Bilyon ang mga nirelease, pero hindi masyadong tinuunan ng pansin. Ang tinuunan ng pansin itong kay VP Sara, yung confidential funds, no? Kaya halatang halata, no, na talagang tinatarget nila si VP Sara para sa 2028 election. So tingnan natin kung anong mangyayari dito dahil nga ang lalaki ng halaga ng mga nirelease sa may Basilan, no? Ito panoorin natin para lalo nating maunawaan.
Hindi pa nga na-liquidate yung una, tapos mag-release ka naman. Hindi ito small amount ha. Kasi mainit na tayo doon kay Sara Duterte na 125, eh ito 6 billion to eh.
Mr. Chair, following the guideline issued by the Minister of Finance, Budget and Management, the fund releases are not subject to liquidations.
Are not subject to liquidation?
So based on Bangsamoro Budget Circular number 2024-010, Wala pong nakalagay dito that they are
Oh, hindi subject sa liquidation. Wala, ma'am, pakiulit ma'am, medyo hindi maganda ang pagdinig ng chairman pati ni Congressman Acop.
Matinding usapin ito.
The first release for Basilan was on August 15.
August 15, magkano ang amount?
Sir, the amount is 599
599 million?
599,270,415.
270.
Grabe.
Tapos ang second, ho, anong month?
Barya lang sa kanila.
Kalaking pera, masaya ang mga kababayan ko sa Basilan, daming pera.
The next releases were made on December, sometime in December 2024, but the releases were made to various municipalities in Basilan.
Barya lang ang bilyon-bilyon.
Hindi, kasama yung various municipality was December. Pero siyempre, kung 1 billion yung sa probinsya, meron pang mga more than 400 million.
December, sir.
Anong date din yun na-release?
You may answer, sir.
Yung sa province of Basilan po, dalawang two tranches ang ano dyan, releases dyan. First is August 15, which is 599,270,400 415, and the second release was made on November 18, 2024, and the amount is 411, 401,240,000 po.
400 M, okay. Yung sa Lanao, sa Maguindanao del Norte, oh, doon muna ako sa probinsya, yung 1 billion, ano yung first release nila?
Kaya nalulubog ang mga kababayan natin, ano, dahil dyan sa matinding korupsyon.
Pero sir, halimbawa kayo sa ko, ay hindi, sige lang. Maguindanao del Norte, oh, magkano?
Dalawang tranches ang first is on October 30, 2024.
Okay. Yung first tranche, oh, October 30, magkano?
Yes po. 676 million. And on November 18, 2024, 324,000, 324 million.
24M. So, equivalent is sa 1B. Tapos yung Tawi-Tawi po,
Tawi-tawi ganun po, dalawang beses. Take pa 500 po.
ating pa 500 mil. Anong month yung first 500?
Million pa po. First 500 was released August 15, 2024. Second release was made November 18, 2024.
So, 500, yeah, 500 halos pareho, sir. Sir, halimbawa, kayo sa COA ba, pag ganito, alam ko meron naman talaga kayong mga internal rules sa COA. Ako, nung regional governor ako, naalala ko, eto, mga mayor na yan, eto, sila Gob Bombit, nakikipag-MOA yan sa akin. Either ang memorandum of agreement namin, merong laman na, sabi ng COA, either 15% mauna, tapos ang sunod is 40, then may matitira tapos 30, depende sa liquidation.
Tindi.
Pero itong mga releases ito, itong halimbawa, <clears throat> August 15, nag-release kayo ng 500 million.
Tindi, no? Grabe.
Bago pa ni-release yung another 500 million, meron ng liquidation na submit sa COA. Eh siyempre, government fund to, magtataka ka. Release ka ng release, hindi pa nga na-liquidate yung una, tapos mag-release ka naman. Hindi mo to small amount ha. Kasi mainit na tayo doon kay Sara Duterte na 125, eh ito 6 billion to eh.
Mr. Chair, following the guideline issued by the Minister of Finance, Budget and Management, the fund releases are not subject to liquidations.
Are not
Grabing
So based on
subject to liquidation.
pamumudmod ng salapi.
Bangsamoro Budget Circular Number 2024-010, wala pong nakalagay dito
Oh, hindi subject sa liquidation.
Okay lang kung may mga proyekto pag ganun.
that they are liquidate po.
Wala, ma'am, pakiulit ma'am, medyo Hindi maganda ang pangdinig ng chairman pati ni Congressman Acop. Anong sinasabi ng circular at guidelines ng Ministry of Finance and Budget? Hindi subject for liquidation?
Kasi sir, the moment sir na fund transfer po siya, sa various local government units, ang titingin po noon kung yung implementation po ba noon at saka yung actual utilization po ng mga fund release sa mga local government units will be audited by the auditors of the local government units.
Yes.
And based on the guideline issued by the Ministry of Finance, mayroon po ditong monitoring mechanism which is under po siya sa Ministry of Interior Local Government.
Hindi, ma'am. Pero ma'am, hindi tama sabihin natin na hindi subject for liquidation ninyo.
Hindi, hindi.
Pero remember, the same pa rin, Commission on Audit yung na-assign doon. Kaya babalikan ko, ma'am, yung tanong ko kanina. February 13, sumulat si Minister Pacasem. In fact, ang address niya sa COA, nagtataka nga ako bakit COA. Baka ang iniisip nito, baka singilin nyo rin yung mga residents COA nyo para mag-submit ng liquidation sa inyo. Yun yung effect eh, yung understanding ko. Pero, ang point ko doon, meron kayong residents COA. Kaya tinatanong ko, paano mangyari yon? Hindi pa na-liquidate yung unang releases, pero meron na namang next releases. Di ba dapat kayo sa COA mismo magtataka kayo at magtatanong kaugnay nito? Kasi hindi nga maliit na bagay eh. Hindi siya parang 1 milyon, 2 milyon. Ang usapin dito is 500 million to 1 billion.
Mr. Chair, let me just clarify, no, the word liquidation is not used in the guideline. But actually, the requesting local government unit should submit a report on fund utilization for any previous releases funded by the national government following the template prescribed in the guideline. That is including their SBR letter of intent to be submitted to the Office of the Chief Minister for approval.
Pero ma'am, tanong ko.
But there is no mention, sir, of the word liquidation kasi the word liquidation usually, sir, is used for advances. So baka lang po kasi magkaroon ng misnomer.
Ma'am, ikaw kasi ang nagsabi nun eh, di ba?
Yes, sir. I stand corrected, sir.
Kaya binalik ko lang yun dahil ikaw ang nagsabi.
So
Kaya, pero, the same, uulitin ko, si COA merong guidelines, may residence COA kayo, every unit ng government, local government yan, or agencies, meron tayong mga assigned na COA. Pero, halimbawa ma'am, matanong ko, anong basis na ninyo? Halimbawa, na-release ang pondo, ano yung basis nyo for auditing? Kung wala namang MOA, wala namang guidelines, di ba? Wala namang proposal. Ano yung basis natin for liquidation? Eh, anong basis natin for auditing?
Again, sir, no, in speaking as the auditor of the Ministry of Finance, Budget and Management, my audit jurisdiction only covers the releases of the funds. Again, no.
So yan po ang ilan sa mga balitaktakan na pinag-usapan dyan sa Kongreso tungkol dun sa bilyon-bilyong halaga na nai-release dun sa Basilan, sa Tawi-Tawi, na kung saan ay napakalaking halaga talaga. Nakakagulat, barya lang, barya lang pala ito sa kanila. At kumbaga ay, ito ay hindi natuunan ng pansin. Natuunan pa ng pansin ang confidential funds ng ating Vice President. Maraming salamat po muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. Bahala na po tayong humusga at maging mapagmatyag sa pagpili ng ating bobotohin. God bless everyone.